Hello, good morning mga idol, no? Good morning. So andito naman po nagbabalik si Barsing 3D Vlog, no? So ayan. So ngayon mga idol, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please paki-subscribe naman po at paki-like and share and click the notification bell para maging updated naman po kayo sa aking mga video, ano? Ayan. So ngayon mga idol, bago po ako magsimula, magpapasalamat po muna ako sa inyo, no? No, thank you so much sa lahat ng nag-subscribe sa aking YouTube channel, sa lahat ng mga viewers sa FB page natin, no? Thank you, thank you so much talaga, no? So ayan, thank you, thank you kaayo sa tanan, no? So ngayon mga idol, bago din ako magsimula, sa bago pa lang dyan, no? Sa hindi pa ako kilala, ako pala si Barsing 3D Vlog. Nagbibigay po ako ng mga pairing guide sa Swertres Lotto, Pasure, mga probables, sa gusto lang po tataya ng aking mga numbers, no? So dito po wala po itong pilitan, no? Sa gusto lang po sasabay, no? Okay? Yan. So thank you, thank you so much talaga mga idol, okay? Ayan. So bago din ako magsimula mga idol, so recap muna tayo sa result kahapon, no? So tara, let's go mga idol. Welcome back again, welcome back mga lods, no? Welcome back. Andito na po nagbabalik si Barsing 3D Vlog. Ayan. Ayan. So karon mga idol, magbisaya na ta, no? Magbisaya na ta mga idol kay nang aron na po mga aron makasabot pa ng uban, okay? Kay namang gyud tao nga anang nang di wala di man sa ingon nga kuan, pero kanang wala lang sila naanad, no? Wala lang sila naanad ba? Siyempre kamao sila ng Tagalog pero wala man sila naanad, okay? So ayan, para nako dili anad man ang bulol. Nye. <laughs> So karon mga idol, so recap ta sa result gahapon, no? So karon sa 2 PM mga idol, lumabas po ang 502, no? 502 mga idol, no? 502. So ayan, so dito mga idol, panalo tayo dito, no? So congrats, no? Yan. Congrats mga lods, no? Congrats sa inyo, congrats, no? Congrats po sa nakasabay sa aking numbers, no? Lumabas po ang ating pairing guide, no? At saka pasyor. So ibig sabihin, panalo tayo mga lods, no? Hindi siya nag-slide, no? Nakachamba si Barsing 3D Vlog. Tawagin natin yung chamba mga idol, no?
Dahil hindi naman tayo sure na yan talaga ang lalabas, no? Kaya tsamba lang yan, tsamba, no? Yan. Sana mga idol, matalo, manalo man tayo mga idol, good vibes pa rin tayo, okay? Sana po good vibes pa rin tayo. Kahit matalo tayo mga idol, good vibes pa rin tayo, okay? Yan. So congrats kahapon ha, congrats sa 2 PM, no? Pero dito sa atin mga idol, ang sa atin dyan is 0, ganito lang sa atin dyan, no? Rumble po tayo dyan. Ay, hindi. Baliktad, no? Baliktad mga lods. Baliktad. Ganito sa atin yan dyan, oh. Yan. Dyan sa atin, no? So, panalo tayo kahapon, no? Sa 2 PM. Panalo, no? Ayan. Panalo tayo dyan sa 2 PM. Okay? Yan. So, congrats ha. Congrats. Big congrats. Congrats talaga. Congratulations. Yeah. Congratulations, no? So, karon mga lods, sa 2 PM, sa 5 PM naman, no? 745, no? 745 mga lods, no? 745. So, tingnan natin mga lods kung meron bang slide tayo dyan or hindi, no? Tingnan lang natin, no? So, wala mga lods, no? Parang wala, no? So, wala tayo dyan mga lods, no? Wala. So, dito mga lods, lumabas lang po yung pasyor natin dito na ano. 'Di ba sabi ko sa inyo mga lods, yung pasyor ko yan, mag pick 1, pick 2 po yan. Kaya yun, nag pick 1 siya, no? Yan. So, dito, wala tayo dito mga lods. Sa 5, sa 9 PM naman mga lods, no? Yan. Lumabas po ang 142. So kung sino pong nakapares dito mga lods, lumabas na naman po. Dalawa, oh, dalawa. Sa nakapares sa Porto natin na pair, so congrats pa rin, no? Congrats dahil lumabas yan sa nakapares. Kung bakit hindi ko po binalik po ito mga lods, dahil lumabas na po siya. So sa ano, lumabas po siya so sa nakaraan, no? Lumabas po siya sa 15, sa 2 PM, sa 15. Kaya hindi ko na po binalik, no? So lumabas pa rin siya kahapon sa 9 PM. So kung binalikan nyo, kung hinanapan to ng pamares tapos binalikan nyo, congrats ha, congrats. Okay? Congrats po sa inyo. Okay? Yan. So ngayon mga idol, nakachamba tayo, no? Nakachamba. Chamba lang yan mga lods, no? Chamba. Dahil hindi naman natin alam kung saan dyan, no? So sa nakasabay, so congrats sa inyo, okay? Congrats, congrats mga idol. Yan. So karon mga lods, ihatag na po nato ang atong pasyor sa adlaw na ito. August 16, 2023. Yan. Karon atong irison, no? So maghatag na po tag bag-o. Basin di ay tsamba-tsamba.
Chamba-chamba naman ang mga lods, no? Chamba mga lods, pachamba, no? So, bumalik na. So, nakapanalo si Barsing 3 Vlog ngayon, nakachamba, no? So, ilang araw na hindi tayo nakano dahil palaging doble, no? Nakita nyo naman, basta doble mga lods, talo tayo dyan dahil si Barsing 3 Vlog ay hindi po magkuha ng doble. Hindi po marunong. No? Hindi marunong si Barsing 3 Vlog. Sa akin dito mga lods, share-share lang po ito kung ano ang mga number na gusto ko, no? Yan lang po, share lang po ito mga lods. Share ko lang po sa inyo, okay? Yan po mga lods, sa araw na po ito mga lods, ito po sa akin, no? Ang pasyor ko po ito, 29. August 16, 2023 mga lods, 29 ang pasyor ko ngayon, 29, okay? Tunay na tunay, mahal ka sa akin, eh, napay mahal sa akin, no? Ikaw rin akin, diha. Yan. So, sa to mga lods, itong sa akin, no? 20, no? At saka, 24, ibinalik ko po yan. Baka lalabas na naman <laughs> yan, no? Baka lalabas. Kasi, nagpapakita kasi yan dito mga lods, eh. Yan ang lumabas sa ano, sa guide ko. Baka lalabas yan, no? Yan. Sanay naman mga lods itong sa akin. 91. At saka 97. Yan po. Apat mga lods ha, apat. Tandaan nyo po palagi mga lods, itong pasyor natin, mag-pick 1, pick 2 po yan, no? Mag-pick 1, mag-pick 2 po yan. So, kung meron pa kayong magandang pamares, is mas mabuti. Dito naman sa pairing guide natin mga lods, no? Baka meron kayong magandang pamares dyan, o sa magustuhan lang po, at saka may magandang pamares, eh, paresin na, no? Basta hindi ay makachamba, no? So, nasa inyo na na mga lods, okay? Sa 20 mga lods, itong sa akin, no? Sa 20. 20, yan. 209. Binigyan ko ng pamares dyan mga lods, no? At saka 206, no? 206. At saka 204 mga lods, no? Yan lang po, target rumble mga idol. Target rumble, all draw yan, no? 204. Baka hindi ano.
204 yan mga idol, oh. 4 yan. Yan. 204, no? Ana mga lods. Sa 20, no? Sa 20 mga lods, okay? Yan. Ito Kabarsing 3D Vlog mga idol, hay, paulit-ulit kong sasabihin, ito Kabarsing 3D Vlog, prediction lang po lahat, no? Wala po itong kasiguraduhan. Wala po itong kasiguraduhan mga lods, prediction lang po lamang, no? So sa gusto lang po sasabay ng aking mga numbers, okay? Yan, okay? Tatlo lang po yan, okay? Okay. So dito naman po tayo mga lods, no? Sa 24. Ibalik na naman. Lumabas po ito kahapon yung 20. So binalik ni Barsing 3D Vlog. Baka lalabas yan, okay? Baka lalabas yan. Sa 24 mga idol, ito din sa akin, no? 24 2 4 9. Ginawan ko ng pamares yan mga lods, no? Ganyan, ganyan, okay? 2 4 9 2 4 6. Yan lang po mga lods, no? Yan lang po, dalawa. So, target rumble po yan mga lods, ha. Target rumble all draw po yan sa araw na ito, no? August 16, 2023. Sa gusto lang po sasabay ng aking mga numbers, no? Sa dito mga idol, wala po itong pilitan, okay? Sa gusto lang po sasabay, okay? So, congrats kahapon mga idol, ha. Congrats sa nakasabay sa aking numbers, no? Yan. Sa 91 mga idol, no? Ayan, ayos na yan, okay? Sa 91 mga idol, ito na naman po sa akin, no? Yung ang pamares ko niyan, no? Sa 91 po, 916, no? 918, no? 917, 915. Yan. Apat po yan mga lods, no? Apat. So, apat po yan sa 91, no? Yan. Ya, ayan. Okay? Yan po, no? Yan po. So, sa gusto lang po, sasabay mga idol, ha? Sana makachamba si Barsing 3D Vlog ngayon, no? Sana makachamba naman, no? Sana po. Okay? Para tuloy-tuloy ang saya. Basta tandaan nyo mga idol, no? Matalo, manalo man tayo mga idol, sana good vibes pa rin tayo. Huwag natin kalimutan yan. Ito po ay laro-laro lang, no? Sa gusto lang po sasabay ng aking numbers. Ayan. Sa gusto lang po, okay? Okay. So, dito na po tayo mga lods sa 97, no? Bilisan ni Barsing 3D Vlog dahil baka maliit na si Barsing 3D Vlog, no? Yan, papasok pa kasi ako mga lods, eh. Okay? Yan, sa 97 mga lods, no? Sa 97, ito po Kabarsing 3D Vlog, no? Sa 97, 975. Pangalawa, 9, 7, 6. Yan. Dalawa lang po yan mga lods, no? Dalawa. Dalawa, no? Dalawa lang po yan. Okay? Dalawa. Mga lods, may extra po tayo. Baka lalabas po ito, no? Baka lalabas po ito mga lods, no? Na baka sakali lang naman tayo na lalabas. So, may extra po tayo sa gusto lang po, no? So, pili lang po kayo kung anong gusto nyo. So, dito po, bilangin natin. Una, dito po ay tatlo. Dito, dalawa, lima. Dito, apat, siyam. Plus dito, 11. 11. Ako, napaka 11. Okay? Extra tayo mga lods. Extra, no? Linawin muna natin. Okay. Extra tayo mga lods. Extra. Baka lalabas pa ito mga lods. Itong extra na to mga lods, minsan din lalabas pa ito, no? Kaya, baka lalabas kasi. Hindi ko kasi sinali dito kasi iba to. Ibang pairing kasi to. So, extra lang po ito, no? Extra. Extra mga lods, ito sa akin. 279, no? 274, no? 270. Extra po yan mga idol, ha? Extra. Nako. Ba't nawala yung X? X. Extra po yan mga lods, ha? Extra, no? Extra. Yan lang po. Lahat, no? Yan lang po. Okay? Good luck po sa atin mga lods, no? God bless po sa inyo and good luck po. Ingat po kayo lahat palagi. Bye-bye. Bye.